Namali ata ako ng araw ng pagpapa-schedule ng rebond dahil naalala ko, mamamalengke nga pala kami kinabukasan. At di ba dahil kaka-rebond, hindi ko muna pwedeng paliguan yung buhok ko. Pero tapos na at no choice na rin ako kaya push na lang. Summer pa naman ngayon at sobrang init dito sa atin. Lagi akong nahihirapan sa pagbubuhat sa mga binibili ko. At naalala ko, nakatambak na lang pala yung stroller ni Gray kaya yun na lang ang kinuha ko para gawin kong cart. Marami kasi akong bibilin dahil schedule ko na naman ng pamimili ngayon kaya siguradong mabigat to. Hindi ko kakayanin kung bubuhatin ko lahat. Inuna ko nga muna sa mga isda at karne. Pagkatapos ko dyan, sinunod ko naman sa gulayan. Kasama ko uli yung kaibigan kong si Danilyn dahil nagpapasabay siya sa akin ng karne dahil mas murang ibinibigay sa akin ng suki ko dyan sa may palengke. Kumpara sa dati kong pamimili, mas madami nga ngayon dahil dalawa na kami ni Eser na nagsishare sa mga pagkain. Doon na din kasi sila naka-stay sa bahay. Yung mga gastusin talaga gumagaan kapag ka pinagtutulong-tulungan dahil lahat naman nakikinabang. Napapatingin nga yung ibang tao dyan sa tinutulak ko. Akala kasi nila bata. <laughs> Nagugulat na lang sila pag nakikitang puro pala pagkain ang laman. At nung nabili na namin lahat sa palengke, bago kami tuluyang umuwi, dumaan muna uli kami dyan sa pinagbibilhan ko ng barbecue kay Susan. Tapos pag dumarating ako galing palengke, si mama naman ang bahalang mag-ayos ng mga binili ko. At pagdating naman ng hapon, ganyan na nga ang nagiging routine nila Gray. Nagiging playground na nila yung dito sa may gilid ng bahay. Puro nga sila lalaki kaya sobrang ingay at gugulo nilang naglalaro. At grabe din naman ang pawis nila pagkatapos nilang maglaro. Kaya hindi pwedeng hindi sila maliligo sa gabi bago matulog dahil sobrang lagkit. Sila Gray ang laging pinupuntahan ng mga batang kalaro nila dito. Kaya lang, pagka dumating na yung time ng uwian, si Gray, Diyos ko po, ayaw silang payagang umuwi, nagwawala. Kaya minsan, parang mas okay pa na sila na lang dalawa ni Blue ang magkalaro para walang iyak ng iyak pagkatapos. Ang sakit din kasi sa ulo. Saka isa pa, baka mahirapan lang silang mag-adjust pagka hindi na kami dito nakatira. Pero medyo matagal-tagal pa naman yon at mae-experience pa ni Gray ang mag-aral dito. At ilang linggo na nga lang ang natitira, magpapasukan na pala. Excited na din akong makita kung paano maging isang estudyante si Gray. Paniguradong magbabantay din ako sa eskwelahan gaya ng ibang mga nanay. At baka ito na rin ang maging dahilan para matuto akong mag-drive kahit tricycle lang dahil sa paghatid at sundo sa kanya. Dahil si Papa may pasok din at saka parang magiging conflict ata yung time dahil kinder pa lang si Gray pagpasok. At si Papa may pirmis na oras ng pasok kaya walang maghahatid kundi ako. Kaya parang mapupush ko na sigurong mag-drive. Tignan natin. Salamat ulit. Bye for now.